Kumakalat at usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y pangbabastos raw ng isang fan sa kapamilya actress na si Belle Mariano. Naganap ang nasabing insidente kahapon, Sabado, sa University of Southern Philippines Gymnasium para sa ginanap na Star Magic Shooting Stars Exhibition Game, kung saan kasama dito ang magka-love team na sina Belle Mariano at Donny Pangilinan. Makikita nga sa video na habang nagpa-perform ang kapamilya actress na si Belle Mariano ay may biglang isang lalaking fan na pumuslit at nagpumilit na pumunta kay Belle Mariano para magpa-picture. Makikitang sinubukan itong pigilan ng mga security pero naging agresibo ito at pinapaalis pa nito ang mga security. Makikitang inakbayan pa nga nito si Belle Mariano. Makikita rin sa video na nailang rito si Belle Mariano sa ginawa sa kanya. Tinangka ng mga security na pigilan ang lalaki pero nagpupumilit ito. Makikitang hinahatak pa ng lalaki ang balikat ni Belle Mariano kahit tapos na itong magpa-picture dahil ayaw pa nitong paalisin si Belle. Matigas ang lalaki at patuloy ito sa pagtataboy sa mga security na umaawat sa kanya. Inabutan ng lalaki si Belle Mariano ng bouquet of flowers at tinanggap naman ito ni Belle. Pero patuloy pa rin sa paghawak ang nasabing lalaki kay Belle Mariano kahit tapos na ito magpa-picture. Pero pinigilan na ito ng mga security. Hinangaan naman ng mga netizens si Belle Mariano kung papaano nito hinandle ang insidente dahil naging nice pa rin daw si Belle sa lalaki kahit na naging bastos at agresibo na ito sa kanya. Maraming mga netizens ang nagsabi na mabait talaga si Belle Mariano dahil hindi niya sinaway ang lalaki kahit na naging agresibo na ito sa kanya at nabastos na siya nito. May mga netizens naman ang nagsabi na napaka-professional daw ni Belle Mariano dahil na-handle nito ng maayos ang insidente. May mga netizens naman ang nagtanggol sa lalaki na parang PWD daw ito at wala naman daw itong intensyon na masama dahil gusto lamang daw nitong makapagpa-picture kay Belle Mariano. Anong masasabi mo sa insidenteng ito?